Bakit?
Ano?
Paano kita? Ang hirap makatulog. Ang init.
Init.
Ang init, sobra. Ang hina ng electric fan.
Eh.
Oo.
Yabang wala.
Tangina. Uy. What a wonderful day. <laughs>
Wala na akong time mag-isip kagabi.
Buti di umulan.
Ulan, tingnan mo.
<laughs> Di nga makatulog kagabi, tol. Morning, guys. Napakakalmado ng dagat. Masarap maligo. <laughs> No? Ayun, gising na rin sila kuya. Kuya, recorded yung pugita. <laughs>
Sarap maglakad-lakad lang dun, oh.
Di. Ay, ingay mo eh.
Mamaya na kayo magising.
Maingay ka eh. Uy, punong-puno. Boy.
You came quiet as the morning dew. No promises, just light breaking through. I didn't know how lost I'd been till you smiled and the world let me in. Your touch is soft like a fiddle's refrain, like porch swing shadows after the rain. You don't speak in grand displays, but you stay, and that says everything. Like a sunrise, slow and kind, you don't rush, you just arrive. Warming places Deep inside where I forgot to feel alive. No fireworks, no warning signs, just you, like a sunrise. I've known storms and I've known drought. Built my walls, then wore them out. But you saw past what I defend and loved me quiet till I bend. Like a sunrise, slow and kind. You don't rush, you just arrive. Warming places deep inside where I forgot to feel alive. No fireworks, no warning signs, just you, like a sunrise. And maybe I was always waiting for something gentle, not earth-shaking. Not a spark, but something steady that holds me soft and always ready. Like a sunrise, slow and kind. You don't rush, you just arrive. Bringing peace I can't describe, but I see it when I look in your eyes. No crashing waves, no need to try. Just love, like a sunrise.
Oh! Ganda rito. No words to say to how to compliment this place. Oh. <laughs> Taas na ng araw. Tara na. Tol. Una na kami ah. Dapat pala dito tayo pumwesto, no? Ayun, oh. Goods na dito eh.
Hindi, maano pa rin dito. May mga langgam pa rin dito.
Hindi. At least, di ba? Doon tayo nag-bonfire kagabi at saka yan.
Oo,
Yung tent doon naka ano.
Ano bang uunahin? Magluluto o maliligo?
maliligo.
Hindi, sige. Mas ahon tayo ng mga 7:30. Kasi marami pa tayo liligpitin eh.
Anong oras na ba? Pero baka tulog pa mga isda ngayon.
<laughs>
Dito natulog kagabi.
Mga ano, amateur vlogger. <laughs> Tapos hindi nagsasalita sa camera kasi nahihiya sila.
Oh, my love, my friend, you know, it's been a while without thinking of you, but the thought makes me smile. I'm so tired of wanting, wanting more than this. I know it, but what am I to do? I need some space to breathe. So give me some room. Oh, my love, you're coming with me. I know you'll leave me one day. Can you just stay till Monday? The thought makes me smile. I'm so tired of wanting, wanting more than this. I know it, but what am I to do? I need some space to breathe. So give me some room. So give me some room. I need room. Smile. Smile.
Hi! Hi! Ay, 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 ay! Ay, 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 ay! Abo bag!
Tapos na.
Oh.
Shawarma.
So, ayun no.
Kala ko bago ka.
Uwi na kami. Ha!
Kaya nag-iisip na nga ako paano ko tatalunan eh.
Pagod pero worth it. Kung bibigyan lang kami pagkakataon mag-review regarding sa Fortune Island, eh, magre-review kami kasi wala eh.
Oo.
At ito na yung pagkakataon na ngayon. Anong masasabi mo, Tod?
Sobrang saya. Kahit nakakapagod.
Ha?
Ay.
Kahit nakakapagod, sobrang saya. Try nyo dito guys. Maganda dito.
Anong isa sa pinaka-experience mo na nagugustuhan mo so far?
Kapag pupunta kayo dito, kailangan nyo ng power supply.
Kailangan niyang tumalon doon sa pinakamataas.
Kailangan nyo rin ng goggles.
Doon sa may eagle. Gaganda ka pang lambat para maganda. <laughs>
Ikaw naman.
Wala na nasabi ko.
Anong experience na pinaka gusto mo na nangyari sa Fortune Island?
Yung paghilik mo daw sa ano.
Oo naman yun. <laughs>
<laughs> Barko. May dadaong na eh.
So, shoutout nga pala sa lahat ng gusto magpa-shoutout. Kahit wala nanonood sa amin, okay lang. Sa amin, okay lang. Lang. Yun, payo lang sa lahat ng mga gustong pumunta. Ready lang kayo. Gusto niyo overnight.
Magdala lang kayo ng
Kailangan nyo ng ganito. Worth it.
Mababait ang mga lokal.
Oo, mababait.
Mababait ang mga staff. Wala kang masabi.
May starfish doon, kulay pink.
Yung staff ng island, magbibigay pa silang isda. Naluto, hindi hilaw.
Tsaka souvenir na buto ng
Tapos, yung huli nila, no? Masarap. Sarap sa feeling. Kumbaga, enjoy. Tapos, dala kayong goggles. Kung mahilig kayong mag-snorkeling, mahilig kayong mag-fishing, dala kayo ng fishing gear nyo, pamingwit. Ano pa ba? Dala kayong pana kung gusto nyong ma-experience yung pamamana. Mahilig sa sea urchin, dala kayong suka.
Datu puti.
Dala kayong portable na electric fan, power bank, pinaka mahalaga sa lahat.
Importante.
Kasi walang ilaw doon.
Walang kuryente.
Kung gusto niyo bumili guys, ilalagay niya yung link sa kanyang bio.
Walang kuryente.
<laughs>
Oo nga naman, B.
Ng power supply.
Uy, promote mo na yung ano mo, power bank mo.
Link in my bio.
Ilang percent na lang yun pagdating?
100%.
Ano, 100%.
Tapos nagamit yun, magdamag.
Pagdating.
Ito siya.
Ilang
Yan, ito itsura niya. Yan, ang price niya, di ko na alam eh.
apat na cellphone naka-charge tapos ano, camera.
Lahat ng ilaw.
Camera, ng ilaw.
Mababait lahat na. Yun ang pinaka the best sa lahat. Mababait ang staff. Bigyan kayo nila ng isda. Napakasarap ito. Tsaka yung sabaw, no?
Sarap ng sabaw.
Yung sabaw. Ano?
Kahit ano, sinabaw, parang luya lang yan, eh, no?
Oo.
Ang sarap ng sabaw ng isda.
Ilang take yan lang sa...
Yung sakto-sakto yung anghang.
Ang mga disadvantage lang na kailangan tanggapin nyo yung lamok. <laughs> Ang lalaki ng lamok.
Ay, yung upload siya, malimutan magdala.
<laughs> Upload nyo, wag nyo makalimutan.
Hindi kayo mag-away doon, marami kayong magpagtataguan.
Marami kayo pwedeng pagtalunan. Yung bawal-bawal. Tsaka pinakamagandang experience. Pakita namin, ito yun. So, ito na. <laughs> Hanggang dito na lang.
Paalam!
Bumili pa.
Ang ganda niya, no?
Bye!
Tignan mo.
Paalam!
Bye-bye!
Sun is shining bright. Pack your bags, let's go. Feel the summer light. Chasing dreams, you know. Waves are calling now. Sand beneath our feet. Find the way somehow. Heartbeats in the heat. Oh, we're flying high underneath the sky. Summer nights and days in so many ways. Open roads ahead, wind in our hair, colors turning red. No more need to care. Oh, we're flying high underneath the sky. Summer nights and days in so many ways. Waves are calling now, sand beneath our feet. Find the way Somehow, heartbeats in the heat. Oh, we're flying high underneath the sky. Summer nights and days in so many ways. Laugh until we fall, dancing through it all. Magic never fades with each step we made. Oh, we're flying high underneath the sky. Summer nights and days in so many ways. Oh, we're flying high underneath the sky. Summer nights and days in so many ways. Laughing till we fall, dancing through it all. Magic never fades with each step we made.